Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po, pak post? Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Pagka-uwi po natin galing palengke, ayan, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa po dahil maobra yung mga paluto natin today or mga merienda na ititinda natin. Ayan, first thing first, ipiprito po muna natin yung ating tokwa. Bale, hinugasan ko lang po yan at hinihiwa-hiwa. Habang nagpiprito po tayo ng tokwa, ay magsasalang na po ako or magsasaing na po ako ng ating malagkit na pa-order naman natin para sa ating kalamay or biko sa Tagalog. Bale, yung pangalawang gata po pala yung pinantutubig ko pangsaing dyan. Tapos, dadagdagan ko lang po yan ng kaunting tubig pag nagkulangan po yan sa gata. At nahiwa ko na po pala yung ating mga gulay na gagamitin para sa ating lumpiang sariwa naman habang nakasalang po kanina yung ating malagkit. Fast forward, ayan, nailuto ko na po, no? Parang nagmamadali tayo sa ano natin ngayon, sa video natin. Hindi po ako nakakuha ng maraming clip dahil maobra nga po or madaming gawain yung mga pa-order natin ngayon. Akala ko nga po madidisoras tayo, pero praise all to God po. Sobrang aga nating natapos. At ayan, no, luto na din po pala yung ating kalamay. Pag ganyan na pong nahihirapan na kayo at gusto nyo nang sumuko sa buhay, huy, walang ganon, te. Luto na po yung ating kalamay. At inilagay ko na din po yan sa kanya-kanyang mga styro. 60 pesos po pala yung kalamay natin na malagkit. At 80 pesos naman po pala, meron tayong combo meal. Meron siyang dalawang lumpiang sariwa at ayan po, meron din siyang, nakikita niyo po ba? Meron siyang kalamay, tapos dalawang lumpiang sariwa. At ayan po, bali, latik po pala yung nilalagay nating topping sa ating kalamay. Siyempre, ay no, malagkit. Siyempre, latik lang naman po talaga yung pinakamasarap na toppings niyan bukod dun sa yema or dun sa rice cake po. Mas masarap po yun, no, kesa dyan sa ganyan lang po. Siguro po dahil Father's Day din po na mga kasawlo, konti lang po pala yung mga napa-order natin today pero hindi po tayo na zero. Bale, nakalimang combo meal po tayo, tapos pitong solo ng kalamay. Yung ano po yung medyo marami, naka 15 pieces pa din po tayo ng lumpiang sariwa. Pero kota pa din po tayo sa kita at meron pong pambaon bukas ang mga bata kung loloobin pa po ni Lord. Hala! Pambaon na naman yung sinisave natin araw-araw para sa mga bata. At ayan po yung mga napa-order natin. Ay, yung nailagay ko po pala sa ating mga styro na kalamay po na pa-order natin. At ayan po, luto na din pala yung ating sauce ng lumpiang sariwa. Yan po yung nagdadala sa ating lumpiang sariwa, yung pinaka-sauce niya. Pagkatapos ko pong magluto ng sauce, ayan, kumain po muna tayo ng mga bata. Habang pinapalamig pa din natin yung ating mga kalamay, andyan po sa likod ko, no, mga kasawlo. Kasi hindi naman po natin yan pwedeng takpan agad ng mainit pa. At yung ulam po pala natin ay yung kagabing galing po sa fiestahan nila Ating Karen. At ayan po yung mga napa-order natin at magdi-deliver na po tayo. Bali, unang deliver po natin ay yung kay Tita Beng dahil aalis daw po sila, kaya inuna ko na po yung sa kanya. Maaga din po pala tayong nakapag-deliver ngayon at maaga tayong natapos at maaga din po tayong nakapagpahinga. At ayan, mga kasawlo, maraming salamat po sa mga umorder today at sa mga sumusuporta sa RyAnn's. Hanggang sa susunod, God bless us all po. Bye!